Good morning mga palangga, no? Andito tayo sa merkado. Uh, mag-ano ako dito. Mamalengke ako. Eh. Ito na siya. Hello palangga. Wala isaning hotdog. Wala isaning hotdog.
Ay, kuan na te, one fourth.
Mang-grocery po tayo ng konti lang. Konti lang. Para sa tindahan natin, konti din. Ayan. Uh, tatlo nito. Tapos isa lang ang ten ounce. Hanap tayo ng ayan. Kutsara para sa ano, quick quick. Ayan, dalawa. At ito para sa ano, sawsawan ng quick quick. Ayan. At saka bumili tayo ng oyster para sa sawsawan, panghalo sa ating sa sauce na maanghang. At dalawang kilong sugar white. Yan. Oil. Tapos, punta na tayo sa counter para magbayad.
Eh.
Ah, ara lang full face. Kay na sa amin. Kaya kay wala na anay ang naong.
Kuha rin tayo ng ano. Ayan. Tatlong piraso lang.
Salamat kayo, ma'am.
Hello, baye. Good morning, baye. Papalit ako og mais popcorn. Tunga lang, baye. O, kana lang, baye. Nay, pipino.
Tay man sulod. Ano mo ah, fifty or three, thirty-five.
Nagot. Aman. O, kana na lang.
Pila ka buok?
Ay, kana duha. Eh.
seventeen.
Okay, kana baye.
fifty-seven.
fifty-seven. fifteen kabuok. Ayan mga palangga, andito naman tayo sa isdaan.
Mariles miga. Sir, may mas sir, danggit sir.
forty na te.
Oh. Ito gusto.
Duha ka buok.
Saka may uyap, lagyan ng limonsito.
Kani
Kana forty.
Ito lang binili ko. Oh.
Ang masilip na.
Sige, ito. Langga, kana na langga. Oh, upat langga.
Oh, one forty, one thirty man ang isa kilo dapat.
Oo, kana na langga. Ayan, magbili tayo ng bigas.
Isang kilong bigas lang bilhin ha. Hindi isang sako. Pila tanan? Langga, ibilin sa nako ni Langga, ben. Na ako'y nalimtan dito sa Krisa, oy. Bilin sa nako na ha. Salamat. Muntik na naiwan yung dala ko. Yung pinamili ko sa uh, ano. Ayan mga palangga, uwi na ako. Yan, mabigat yan. Sobrang bigat. Sprite o Coke. Mismo, oh. Isa-isa. Sprite o Coke dam, isa-isa. Oo. three ninety tanan. Ito na mga palangga, nakauwi na ako. Yan ang mga kinumpra ko. Yan, nilabas na ni Pilimon. Siya, si Pilimon na mag-ayos dyan, siya na magluto. Yan. Ito, siya na magluto nito. Ako, relax na ako kasi ako man ang nag, ano, nagkumpra. So, siya na. Mamaya, magluto na siya ng popcorn. At saka itong chicharon. Ito, chicharon. Tapos itong itlog, gawin niyang quick-quick. Yan. Tapos ito, siya na magluto na uh, itong matawag sa Tagalog, itong guso. Uh, sa seaweeds daw, sabi ni Pilimon. Tapos ito, ako na mag-slice. At itong pipino. Tapos itong ano, ito, uh, mais ng popcorn, siya magluto. Okay? Thank you, thank you. Thank you sa inyong lahat mga palangga. Maraming salamat. God bless all.
Lang lang. Lang lang lang. Kiss ako be.
<laughs> Ay, si Pilimon, nanghirit pa. Si <laughs> Bye-bye. Thank you, thank you, thank you, thank you. God bless all. Love you all.